Uy! Dali!
Eh!
Uy!
Ay, daligid!
Uy! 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 Tara! Uy! Uy! Uy!
Oh.
Ah! Ah! Oh.
Pagtulungan natin.
Uy! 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 So ayan guys, no. Hahabulin natin yung wakwak dito. Grabe, napakadulas.
Bro.
Ayaw mahawakan.
Bro, Nakita doon sa daan?
Bro. Hindi bro.
Uy.
Wow. Ayun.
Susundan pa namin mga kadol nandun sa daan.
Ayan. Dito no. Puntahan natin dito. Kala ko kung ano na. Oh. Doon sila sa taas mga lodi, no. Dito tayo. Bro. Sige, sige. Ayan si Dokyo. Andito sila. Nandun si Gusan Diritin at saka si Mang Kiting. Andun silang dalawa doon, bro. Ayan.
So yan mga lodi, no? Apat kami ngayon. Napakadulas ng wakwak na hinabol namin. Hindi mahuli-huli. Sana mahuli natin ngayon. Apat na kami.
Bro, ikaw man yung nauna dito kanina bro, hindi ka no?
So yan.
Hindi. Saan ka na? Saan ka na dumating?
Oh. May tubig.
Malawak talaga ang kagubatan mga idol.
May hose.
Hindi talaga natin agad makikita kung yung aswang.
Ito yung kanina.
Ha? Nadinig nyo dito?
Oh, sinasabi nga niya, tik-tik daw.
Nasa taas na mga puno yan.
Bahog tik-tik daw. Sino kaya sinasabihan niya bahog tik-tik?
Nasa taas na mga puno yan.
Mga kontrabida kanya pakyukan sa kuwab. Dito nga yung kanina mga idol. No?
Kayo dyan, nakikita dyan. Kaya, di ang bihis ka man kang ganun.
Ha?
Hindi pa natin yung boses kaya tapos
Uy! Uy! Uy!
hindi ka nakadagang eh.
Saan nagtago?
Kuratan ako bro eh.
Ha? Ha? <laughs> Kuratan ka?
Hindi ko alam nandito pala bro.
Anak.
Hindi ko alam nandito siya.
Kuratan ka?
Dito?
Ano sa tubig?
Dito, no, dahil sa putyukan ba, ganun ko yung putyukan, nandyan pala siya. <laughs> Kuratan ako.
Gulat si Product, buti hindi napahamak.
Tumakbo ah.
Kurat.
Hindi talaga natin makita kanina, no?
Hindi.
Eh, sumali siya sa kuwan.
Wala akong ideya na nandito. Nakurat ko ah.
Nagtago sa butas.
Putyukan ba, anak akong putyukan, sige anak ako, naaman day siya diha day.
Mm. <laughs>
Kuratan.
Kasi.
Galaw-gaw. Na nakita yung aswang ng di oras.
<laughs> Oh, puti yung putyukan.
<laughs>
Ito, niya kung kuwan ako na, wala.
Tumakbo.
Ha?
Yun.
Hindi, di ba ikaw mo yung ay, ikaw bro, di ba ikaw yung nauna bro? Hindi mo ba nakita yon?
Hindi ko na pansin dyan eh.
Hindi ko napansin eh. Hindi na tubig diya. Naroon diya.
<laughs>
Kailangan na putyukan ba mo na sige na kong anak ba sige ko anak.
Kamay.
Pag tan-aw ko sa yuta na ay ulo.
Wang ano? May gani ihi, wa ka biraha.
Go 4 minutes ba?
May gani wa ka biraha.
Pero hulihin natin yan, bro. Para lalabas yung kasama niya.
Sayang mo, mahuli ito sana, hindi ka pa ano, hindi ka nag.
Oh. Oh, ayan oh. Bro, bro, bro. Ayan, bro.
Hulihin natin yan.
Ay, parang ano, parang baki bro.
Anong klaseng aswang to na ang dila niya andyan sa baba?
Bro, parang yung ano ba?
Andyan sa baba.
Parang ito nasa ano, sa TV na Kingkoy. Oo, tingnan mo.
Oh.
Uy, lo. Parang karakista to.
Andyan sa baba.
Eh, huli mo na, Smoke. Kaya mo yan. Tapos mo patayin.
Wow, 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 bro, bro. Ah. Oh. Lalapit ah. Lalaban.
Maluluya to. Agoy, kat-kat na pod. Tayo yung maluluya dito. Kaya sinalubong ni Mang Kiting mga idol. May pinagulkul si Mang Kiting doon, no?
Ito may puno ng niyog, bro.
Ha?
Ito may puno ng niyog.
Oh. Mang Kiting andito.
Ha? Dito.
Oh. Putang ina. Oh.
Bro, aribahan niyo, bro, ha.
Sa akin. Namamatay yung mga niyog. Okay! Kusukan ng patyukan na, oy.
Ayan oh, ayan oh. Oh, oh.
Kay sa patyukan diri ah.
Uy.
Bukuron pa ng asuhangan dito. Tanawon tani. Sar man to, tura. Idan diri parang dali pa sa ka.
Oh.
Wow, parang si Darna ito mga idol, oh.
Oh. Oh, oh. Huh. Eh, mahirap magtakbo dito sa pakilid.
Grabe nga suwangan eh.
Okay lang, bro.
Hindi man, kina. Hindi man.
Naluluya na to, wag mong tigilan, wag natin tigilan.
Hindi man matabla ng orasyon to.
Ayos ka lang, Smoke.
Ha, okay lang.
Orasyon natin dito. Bantay bro.
Ayan, ayan.
Ha, kana. Dakpan mo, lago mo.
Uy! Dali!
Eh!
Uy!
Ay, daligid!
Uy! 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 Tara! Uy! Uy! Ah! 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 Ah!
Ayos na bro.
Ayos na lang bro.
Oh,
Karon ka. Tingnan natin kung magkano.
Grabe.
Malaki ng katawan ng makiting pero winawaki-waki lang ng ano? Ng
Huh! Napaka ano? Kasi biglang nawala. Ha? Wala. Biglang nawala eh.
Asa naman to?
Bro, baka bumalik sa butas to.
Ha? Tara.
Doon sa butas, baka bumalik yung malaking grouper.
Yan.
Class.
Magano tayo? Oh. Bunal, bunal. Bunal, baka andyan. Ha? Baka andyan, andyan. Baka andyan sa butas.
Bato.
Wala, wala.
Wala, dre.
Wala. Wala dire. Wala nang wala.
Kanina may nagsasabing tik-tik.
Wala ang tagas. Ha?
Ngayon.
O, ayun na naman oh.
Ato aron ibalik siya diha eh.
Ito mo ito na pagkuhan. Bro, smoke.
Sige.
Huli natin.
Sige.
Tingnan natin kung magkano ba.
Oo.
Pagtulungan natin.
Sige. Uy, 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 uy. Ba, baka makakagat ka.
Wala na.
Tsa, tsa, tsa.
Liog ay.
Pani ra bro, pani, pani ra. Balik liog.
Yap. Sige, sige.
Oh.
Tsa. Tsa. Tsa.
Ah.
Ka.
Paluan, paluan, bro.
Tulungan na to ah.
Bro, Paluar ko to yang paluar ko na kaning tagok sa nangka, bro.
Ano tayo?
Aron mawala na yang kakuan.
Buwag lang siya eh.
Ha?
Ha?
Baho kayo, baho kay kuan oy.
Siya di bog tik-tik di ay.
Baho yung tiktik.
Siya di bog tik-tik niya mga siya pa.
Oo, hangak na hangak.
Ha?
Siya pala yung bahog tik-tik, mga idol.
Pinahirapan mo kami.
Sa mananap. Bato, bro, Bertod, para makausap natin. Para ayaw na, ayaw. Para hindi na. Okay.
Palibangag lansang, bro.
Palibangog kuwala.
Eskwela, ay ikaw bahala.
Luya na luya talaga siya. Kawawa naman itong aswang na ito.
Unsa may giandam nimo da, bro? Basig mag
Ada. Gihangak og maayo eh.
Ha?
Gihangak og maayo.
Ano? Talaga yung ano, yung ginhawa niya oh. Talagang
Ano yan?
Ay, may ano pa siya.
Ano ba, magdadala ka pa ng, wag ka nang magsindi ng kandila, bro.
Ha?
Ay, hindi yan ganong malakas. Diretsuhin mo na.
No, may habak ko. Kunin mo yan.
May habak siya, mga idol.
May habak.
Bro, bro, kung
Hoy! Oh, wag niyong galawin yung habak niya, bro.
Kunala natin, bro.
Oh.
Kano ba? Hindi ka na to.
Bro, ayaw, bro. Ayaw, bro. Wag ano yun sa dahas, bro. Yung ano lang, yung
Masyadong brutal yun.
Yung huhulihin natin siya nang hindi gumagamit ng mga bagay na ano, bro.
Nagalit siya, tinitingnan ko kasi yung kanyang puwit. Parang maraming marking na treasure yung puwit niya, bro.
Na wala yung ano ko, bro.
Ha?
Yung langis ko.
Nawala yung langis mo?
Wala nang langis si Smoke, mga idol.
Wala ang langis ko.
Sige, ano na lang. Bro, ganito na lang, bro. Hawakan mo yung liig niya, bro. Tingalin natin, palabasin mo, bro.
Sige. Sige, sige.
Oh. Yung tingal tirada ba tingal? Tingalon ba tingalon?
Hawakan
Dili, hawakan mo lang yung liig niya, tapos paluwain yung pabukahin yung bibig.
Kamay.
Tapos katihin mo, bro, yung bato sa kanyang loob para lumabas. Ikaw nang bahala pa.
Dito, bro.
Ah, nandyan pala. Sige. Kasi kung wala yung langis mo, mano-mano talaga nating palalabasin.
Okay.
Mm. Mm. Oh.
Sige.
Oh. Ayan. Lumabas ba?
Grabe ka kusgan.
Sige, sige, sige.
May lumabas, bro, Mang Kiting?
Kunin mo baka ilunok niya pakulit.
Muntik kamay.
Sige, sige, sige. Bibi, ikaw ng dahon, dahon. Dahon.
Hapini ayo gunit na ng laway ana kay kuan kay ng laway.
Sige, sige.
Kuan dahon, hapinig dahon.
Yan, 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 yan.
La kayo laway ana.
Wala. Wala. Hindi, baka nilo. Ayan, ayan. Muntik lang lunukin.
Butngi, butngi.
Sige, sige, sige.
Mm.
Di ka na.
Wag masyadong damihan na, marami pa tayong wakwak na hulihin.
Yung bertod mga kadalo. Maliit.
Ang liit ng kanyang bertod, no?
Hindi naman ganyan talaga yan kapag hindi gaanong malakas yung wakwak, maliit lang.
Yung habak niya ba?
Kapag yung wakwak yung niluluwa niya, sing laki na ng santol, napakalakas na niyan. Sing laki ng niyog, yun, napakalakas nun.
Anong gagawin natin ito, bro?
Ano natin yan?
Daw ba na to, bro? Sige, sige, sige.
Sunugin natin to. Sunugin natin.
Eh, kausapin natin kung saan yung kasama niya.
Oh.
Maraming langkay dito, oh. Susunugin natin to.
Sige, sige.
Ano ba yung gagawin mo, bro? Palina?
Yung bertod, bro, kung sino.
Ah, susunugin mo yung sige.
Na.
Ala, buhay pa. Uy!
Buhay natin yan.
Kurata na po, uy. Nanikad pa.
Nasira yung lighter.
Sira.
Sira. Agaw tuloy ayaw talaga tumalab yung apoy, oh.
Wala tayong dalang lubid, bro, no? Ano na lang ba? Itali na lang natin. Wag na lang nating kawawa naman kasi. Ngayon, wala na to kasi lumabas, pinalabas, pinasuka mo na yung
Hindi mo yan masunog, bro.
hindi, wala. Sige, bro, yung camera mo, bro.
Hindi yan masunog.
Ganito na lang, bro. Itatali natin to.
Sige, sige.
Itali natin sa punuan ng kahoy. Tapos hahanapin natin yung kasama.
Sige.
Sige, sige.
So, pag hindi natin yung mahanap yung kasama niya, mamaya, dadalhin natin to pa uwi.
Hanapin natin yung kasama niya. Marami sila dito. Oo.
O depende kung anong magiging hatol nyo, kung anong gagawin. Pero ngayon, itatabi muna natin kasi yung hinahanap talaga natin yung si Manang. Yung si Manang ba?
Kaya,
Problema si Manang, hindi nagpaparamdam.
Di kaya wala si Manang dito sa bundok na to ngayon. Baka nagbakasyon yun.
Ito yung tanungin natin.
Baka na malingki bro.
Ito, tayo tanungin natin to. Baka alam niya.
Alam niya to ba?
Tatali muna natin.
Sige, sige. Ano ba to? Nawalan pa kasi ng malay.
Ano yun?
Hoy!
Uy, ano man to?
Oh? Parang
Parang may humahaguros dyan sa bandang unahan ah.
Ganun ba? Doon banda?
Oh.
Sa bandang unahan, may humahaguros. Baka yun ang hinahanap natin. Yung sinasabi niyong manang, baka nagagalit yun kasi manang yung tawag niyo.
Pero hindi na talaga totoong babae yun. Lalaki yun.
Ha?
Manang lang yung tawag namin.
May busis aso dun, bro.
Nagdadamit ng babae.
Bro, may busis aso dun.
Doon, no?
Oh.
Ganito na lang. Itatabi muna natin to. Sige, sige, sige.
Oh, may aso talaga oh.
Sige bro.
Wow.
Bilisan natin bro. Pagka ano yan?
Tara, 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 tara. Tara, tara, tara.
Hindi, wag muna kayong alis.
Ano Itali muna natin to.
Ha?
Buhatin natin to. Pagtulong, mabigat kasi ito.
Anong gagawin natin diyan, ha?
I-off muna ko muna yung camera ko. Mabigat kasi ito. Mahirapan tayong buhatin kung may hawak ng kamera.
Sige, sige.
Sige.
Palit muna ako ng baterya.